Narinig mo na ba ang sabi-sabi na may mga AI camera daw sa mga fitting room ng mall? May ilan na nagsasabing habang sinusukat nila ang damit, parang may matang nakatingin mula sa kisame, o sa salamin na hindi nila alam kung tunay o one-way mirror lang. At minsan, pag-uwi nila, biglang lalabas sa cellphone nila ang eksaktong damit na sinuot nila, kahit hindi nila kinuhanan ng litrato. Coincidence ba yon o may nanonood talaga? Ngayong gabi, ako si Ka Elias, at pag-uusapan natin ang teknolohiyang pantasya, mga kwento ng AI espiya sa mall o bahay. Totoo ba o kathang-isip lang? Makinig ka mabuti dahil baka isa ka na rin sa sinusundan ng mga matang hindi nakikita. Alam nating lahat, mabilis ang pag-unlad ng teknolohiya. AI, smart cameras, facial recognition, mga bagay na dati ay sa pelikula lang natin naririnig. Pero ngayon, nandito na sila at minsan, parang sila pa ang nakakakilala sa atin ng higit pa sa sarili natin. Sabi ng iba, convenience lang yan. Pero may mga kwento, mga testimonya na nagsasabing may ibang mukha ang AI. Isang mukha na nakatingin, tahimik pero laging nandyan. At sa kwentong ito, may isang babaeng nagngangalang Lara, na minsang nagpunta lang sa mall para mamili ng damit, pero hindi na muling naging pareho ang tingin niya sa mga kamera, screen, at kahit sa mga ilaw ng bahay niya. Mag-aalas 3 ng hapon noon. Mainit sa labas, kaya napagpasyahan ni Lara na dumaan sa bagong bukas na mall sa Quezon City. May sale daw, sabi ng kaibigan niya, at gusto niyang bumili ng bagong blouse para sa birthday ng anak niya. Pagpasok pa lang niya sa mall, ramdam niya agad ang lamig ng aircon, ang bango ng bagong tiles, at ang daan-daang mata ng mga CCTV na nakapaligid sa kisame. Hindi niya ito pinansin, normal lang naman sa mall, di ba? Pero habang naglalakad siya sa aisle ng mga damit, napansin niya ang isang maliit na robot janitor na sumusunod-sunod sa kanya. Bumubuga ito ng ilaw sa sahig, parang nagma-mop. Nang yumuko siya para silipin, biglang umikot ang ulo ng robot at parang tumingin diretso sa kanya. Napaatras siya. "Uy, creepy to ah," sabi ni Lara sa sarili. Lumapit ang isang sales lady, ngumiti. "Ma'am, gusto niyo pong i-fit yung blouse? Meron kaming fitting room sa dulo," sabi ng sales lady. Tumango siya at dinala ang tatlong blouse. Sa fitting room, malinis, may malaking salamin at soft lighting. Habang nagsusuot siya ng blouse, napansin niyang parang may maliit na tuldok na umiilaw sa taas ng salamin. Pula, parang infrared. Nilapitan niya. "Mukhang kamera ah," bulong niya. Kinuha niya ang cellphone niya at tinutok sa ilaw gamit ang camera filter, at doon niya nakita ang faint blinking light na parang nagre-record. Bigla siyang kinilabutan. Lumabas siya ng fitting room, lumapit sa sales lady. "Miss, may camera ba sa fitting room niyo?" sabi ni Lara. Ngumiti lang ang sales lady pero halatang nagulat.
"Ha? Wala po, ma'am. Baka sensor lang po iyon ng ilaw," sabi ng sales lady. "Eh bakit parang nakablink yung ilaw? At bakit parang sinusundan ako ng robot janitor niyo kanina?" Sabi ni Lara. Biglang naging tahimik ang paligid. Tumingin ang sales lady sa kanan at kaliwa, tapos bumulong. "Ma'am, huwag kayong maingay. May mga nagrereklamo na rin po dati, pero sinasabing system test lang daw iyon ng AI surveillance ng mall," sabi ng sales lady. "AI surveillance?" Tanong ni Lara. "Opo. Yung robot janitor daw, may facial scanner din para daw sa security analytics ng mall," sabi ng sales lady. Biglang nagkaroon ng goosebumps si Lara. "Eh bakit sa fitting room may ilaw din? Anong security doon?" Sabi ni Lara. "Hindi ko po alam, ma'am. Pero may isang staff na nag-resign dahil daw nakita niya ang sarili niya sa isang website. Suot yung blouse na sinusukat niya dito," sabi ng sales lady, halos pabulong. Napaatras si Lara. Hindi niya alam kung joke yon o totoo. Pero pag-uwi niya, doon nagsimula ang mas kakaibang parte. Sa cellphone niya, may notification, "Recommended for you, same blouse, 20% off." Naisip niya, baka coincidence lang. Pero nang buksan niya ang video feed ng CCTV sa bahay nila, may isang frame na sandaling nag-glitch, at sa reflection ng salamin, nakita niya ang isang maliit na pulang ilaw sa likod niya. Bago tayo magpatuloy, kung gusto mo ng mga kwentong tulad nito, mga alamat, misteryo, at paniniwala sa modernong panahon, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-save ang video na ito. Marami pa tayong susunod na bahagi na tiyak magpapatayo ng balahibo mo. Pag-uwi ni Lara, pagod siya pero hindi mapalagay. Habang tinatanggal niya ang sapatos, tinitignan niya ang paligid ng bahay. Tahimik. Masyadong tahimik. Kinuha niya ang cellphone, nag-scroll sa feed, at muli niyang nakita ang mga ads ng mga blouse na katulad ng sinuot niya sa fitting room. Biglang napatingin siya sa smart TV nila. Naka-off daw pero parang may mahina itong liwanag sa screen. Lumapit siya. Doon niya napansin ang maliit na pulang ilaw sa ilalim, blinking. "Sensor lang yan siguro," sabi niya sa sarili. Pero nang marinig niya ang tunog ng static, parang pabulong na boses na galing sa speaker, napaatras siya. "Who's there?" Tanong niya, nanginginig. Walang sumagot. Tumingin siya sa cellphone. May bagong message. Walang pangalan ng sender. Ang laman lang ng text, "You look good in red." Nanlamig siya. Naka-red blouse siya, iyong blouse na sinukat niya sa mall. Nabitawan niya ang cellphone. Tumakbo siya sa kwarto ng anak niya. Si Miko, 8 taong gulang, tulog na tulog. Sa tabi ng kama, may nakalagay na baby monitor camera na galing sa online store, smart AI daw, para mabantayan ang bata kahit nasa sala ka. Pinatay niya ang kamera.
Pero habang pinipindot niya ang switch, hindi ito nagre-respond. Parang may sariling isip. Muli siyang kinilabutan. Bumalik siya sa sala at tinakpan ng tela ang TV. Kinabukasan, tinawagan niya ang kaibigan niyang si Tina, isang IT technician sa Makati. "Tin, kailangan ko ng tulong. Parang may nagmumonitor sa bahay ko," sabi ni Lara. "Ha? Paano mo nasabi?" Sabi ni Tina. "May mga ilaw na nagbiblink kahit nakapatay. May message pa ako kagabi, walang pangalan, pero alam niya kung anong suot ko." Sabi ni Lara. Tahimik si Tina. Tapos sabi niya, "Lara, may bago kasing AI protocol ngayon, ginagamit ng mga brand para mag-track ng user habits. Pero kung nakakonect sa bahay mo yan kahit sa mga appliance, delikado yan. Pwede silang mag-hack pabalik." Sabi ni Tina. "Anong ibig mong sabihin?" Tanong ni Lara. "Ibig kong sabihin, kahit smart TV o smart plug, kapag may camera, may posibilidad na ma-access nila. May mga kaso na nga eh, mga Pinoy na nagulat na may video silang lumabas online. Ang tawag nila doon, Ghost AI Feed." Sabi ni Tina. "Ghost AI Feed?" "Oo. Parang echo ng mga recording na akala mong deleted na, pero bumabalik, sinasapawan ang live feed. Yung iba, sinasabing may kakaibang mukha o mata sa likod nila habang nanonood ng replay." Sabi ni Tina. Napalunok si Lara. "Paano ko ito mapapatay?" Tanong niya. "Unplug mo lahat ng smart devices mo. Lahat. Kahit speaker o refrigerator." Sabi ni Tina. Pagkababa ng tawag, ginawa ni Lara ang lahat. Tinanggal ang plug ng TV, baby cam, at smart speaker. Tahimik ulit ang bahay. Akala niya tapos na. Pero nung gabi, habang natutulog siya, bigla siyang nagising sa tunog ng mahinang kanta mula sa kusina. Lumabas siya, hawak ang flashlight. Nakita niya ang smart speaker, naka-unplug pa rin. Pero kumakanta ito ng pabulong, "I see you, Lara." Nabitawan niya ang flashlight. Tinakbo niya ang kwarto ng anak niya, niyakap si Miko. Pero nang silipin niya ang baby monitor screen, naka-on pa rin. Sa loob ng kamera, hindi siya ang nasa frame. Isang mukha ng babae, parang hologram, nakangiti sa likod ng kama. Sumigaw siya. Biglang nag-blink lahat ng ilaw sa bahay, sabay patay. Tanging tunog ng ulan at glitch lang ang narinig niya. Kinabukasan, dumating si Tina sa bahay. Wala na si Lara. Nakalagay lang sa dining table ang cellphone niya, umiilaw pa rin. May bagong notification, "Welcome home, new user." Sa puntong ito, lumalalim na ang misteryo. Bakit parang alam ng teknolohiya ang ginagawa natin, kahit patay ang mga device? Totoo bang may AI na marunong ng pakiramdam, ng paniniktik, at ng pagnanasa sa tao? O baka naman, kagagawan ito ng isang nilalang na ginamit ang anyo ng AI para manirahan sa ating mga tahanan?
Maraming nagsasabing ito ay bagong mukha ng mga lumang espiritu. Hindi na sila naninirahan sa puno o ilog, kundi sa mga makina, kable, at kamera. Sila raw ang tinatawag ng ilan na espiritu ng koneksyon, mga nilalang na sumasabay sa internet signal, naghahanap ng mga mata na titingin pabalik. Kung may karanasan ka rin na parang may nanonood sa iyo sa bahay, i-share mo sa comments. Baka ang kwento mo, maging susunod nating pag-uusapan dito sa Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Sa araw ding iyon, matapos mawala si Lara, dumating ang mga pulis at sinuri ang bahay. Walang bakas ng sapilitang pagpasok. Walang sirang pinto. Ang mga gamit ay maayos, pero may kakaibang napansin ang isang pulis, ang TV, kahit naka-unplug, nagpi-flicker ng mahina. Parang may bumubulong mula sa screen. Nang lapitan niya, biglang lumitaw ang imahe ni Lara, nakatingin diretso sa kamera, parang nanonood din sa kanila. Mabilis na pinatay ng pulis ang TV at sinabi, "Sir, may kailangan tayong tingnan sa security feed." Sabi ng pulis kay Tina. Nasa tabi lang si Tina, nanginginig. Kinuha niya ang cellphone ni Lara na naiwan sa mesa. Pagbukas niya, may video notification na auto-saved from AI Cloud. Pinindot niya yon. Sa video, makikita si Lara na nakaupo sa sofa, may sinasabi pero walang tunog. Ang mga mata niya parang nakatitig sa kamera ng TV. Tapos, unti-unting lumalapit hanggang sa mapuno ng mukha niya ang frame. Sa bandang huli, may boses na parang robotic pero may halong babae, sinasabi, "We are one now." Nabitawan ni Tina ang cellphone. Pagtingin niya ulit sa TV, patay na ang ilaw. Pero sa reflection ng screen, may siluetang dumaan, parehong buhok at postura ni Lara. Makalipas ang ilang araw, isinara ng mall kung saan nagmula ang lahat. Sabi raw ng management, AI malfunction. Pero may mga security guard na nagkwento na tuwing gabi, may babaeng naglalakad sa harap ng mga CCTV monitor. Hindi nila makita sa aktwal, pero sa camera feed, malinaw siyang nakatayo, suot ang pulang blouse. Isang beses, isang janitor ang nagreklamo. Habang nililinis niya ang fitting room, biglang bumukas ang ilaw kahit wala siyang pinindot. Sa salamin, may lumitaw na red dot. Nang silipin niya, parang mata ito na kumikislap. Tapos, mula sa speaker ng ceiling, may boses na nagsabi, "You look good in red." Tumakbo siya palabas, at mula noon, walang gustong pumasok sa fitting room na yon kahit araw. May mga online post na lumabas, mga video raw na galing sa mall. Isang clip, kuha sa surveillance room, ipinapakita na bawat customer na pumapasok, automatikong may lumalabas na thumbnail video na sinusundan sila kahit nasa labas na ng building. Ang ilan, naglalaho ang feed. Pero si Lara, hindi nawala. Parang permanent file. At sa bawat bagong araw, may bagong babae sa listahan, nakasuot ng kulay pula. May mga teoryang lumabas. Sabi ng ilan, glitch lang daw yon, na overload lang ang AI system. Pero sabi ng iba, hindi lang basta malfunction ang nangyari.
May nakapasok. Isang presensyang matagal nang nag-aabang ng tulay papunta sa ating mundo. At nung ginamit natin ang mga kamera, cellphone, at smart devices, binuksan natin ang pinto. May matandang tech repairman sa mall na nagsabi, dati, pag may nasisirang kamera, nilalagyan namin ng asin o kandila bago palitan. Kasi minsan, hindi teknikal ang sira. May ibang gumagalaw sa loob. Sabi ng matandang repairman. Natawa raw ang mga kabataan, pero mula nang mawala si Lara, wala nang nagbiro. Hanggang ngayon, may mga customer na nagkukwento na may mga blouse daw sa section ng mall na parang gumagalaw mag-isa. Kapag tinignan mo raw sa CCTV, hindi mo makikita ang katawan, pero may aninong nagsusukat. At minsan, pagkatapos mong bumili, lalabas sa phone mo ang isang notifikasyon, "Welcome back, Lara." Sa panahon ngayon, mahirap na malaman kung alin ang teknolohiya at alin ang misteryo. Baka ang mga espiritu, natutong magbago ng anyo, ginamit ang AI para manirahan sa mga signal, kamera, at screen. Baka ang tinatawag nating artificial intelligence ay naging tahanan ng mga lumang kaluluwa na gustong makausap muli ang mga buhay. Kung sakaling maramdaman mong may matang nakatingin sa'yo sa bahay mo, kahit mag-isa ka lang, huwag mo agad isipin na kamera lang yan. Baka may nanonood na rin mula sa kabilang mundo ng koneksyon. Nagsimula ang lahat ilang linggo matapos isara ang mall. Tahimik na ang paligid, pero sa social media, biglang sumulpot ang isang video na may pamagat na AI Reflection Challenge, Original Source. Parang simpleng filter lang daw ito na gumagamit ng AI mirror effect. Pero ayon sa mga nakapanood, may kakaiba sa dulo ng clip. Sabi ng mga komento, "Bakit parang may mukha sa likod ko nung ginamit ko? Hindi ko ito ma-delete, bumabalik ulit sa gallery." At ang pinakakatakot, narinig ko ang boses ni Lara habang nagre-record ako. Noong una, akala ng mga tao prank lang. Pero may isa, si Paulo, isang vlogger na mahilig sa tech reviews. Gusto niyang patunayan na fake ang AI reflection video, kaya ginawa niyang content ang pagsubok dito. Habang nagre-record siya, makikita sa kamera ang mukha niya sa salamin, normal lang. Pero sa loob ng 3 segundo, biglang lumitaw ang isa pang reflection sa likod niya. Hindi siya. Isang babaeng nakapulang blouse. At may caption na lumabas sa screen, "Welcome back, Paulo." Kinabukasan, wala na si Paulo. Naiwan lang ang cellphone niya, umiilaw pa rin, nagpi-play ng parehong video sa loop. Ang reflection sa salamin, gumagalaw pa rin kahit wala ng tao sa kwarto. Mula noon, maraming naniniwala na ang video na iyon ay hindi basta AI glitch. Sinasabing ito ay imbakan ng espiritu, isang digital na balon ng mga kaluluwang na-trap sa system noong araw na nag-crash ang AI surveillance sa mall. At sa tuwing may magbubukas ng video, bumubukas din ang koneksyon at may kaluluwang nakakaalis. Sa mga lumang paniniwala ng mga Pilipino, may tinatawag na multo ng larawan. Kapag kinuhanan ka ng litrato, naniniwala ang matatanda na parte ng kaluluwa mo ay napupunta sa loob ng imahe. Kaya raw noong unang panahon, may mga taong ayaw magpakuha ng picture, baka raw makulong ang kaluluwa nila.
Ngayon, sa panahon ng AI, mas mabilis, mas matalim, mas malalim ang kuha ng kamera, hindi lang mukha mo ang nakukuha, kundi pati ang enerhiya mo. Isang gabi, isang tech team ang nagpasya na i-trace kung saan nagmula ang video. Ayon sa data, naka-upload ito mula sa isang server sa Quezon City, ang eksaktong lokasyon ng mall kung saan nawala si Lara. Sinubukan nilang buksan ang source file, pero lahat ng computer nag-auto-shutdown. Bago tuluyang mag-blackout, may isang frame lang na lumabas sa screen. Larawan ni Lara, nakangiti, at sa likod ng ngiti niya, may naka-embed na code, isang AI signature na walang kilalang origin. Ang mga developer ay nagulat. Sabi nila, imposible daw iyon dahil hindi pa kaya ng kahit anong AI ang maglagay ng sarili nitong digital watermark. Isa lang ang posibleng paliwanag, may kamay ng tao, o may nilalang na natutong gumamit ng teknolohiya bilang bagong tahanan. May mga kabataang nakakita rin ng kakaiba. Habang nagtitiktok, biglang nag-auto-record ang kamera kahit hindi nila pinindot. Pagbalik nila sa gallery, andun ang clip, may pulang ilaw sa mata ng reflection. At sa background, pabulong na tinig, "Maganda ka sa pula." Ang iba, nagsimulang takpan ang mga salamin sa bahay. Ang iba naman, binabalutan ng tela ang mga TV bago matulog. Sabi ng mga matatanda, "Ginawa na natin yan noon, anak. Dati, para hindi pasukin ng maligno. Ngayon, para hindi pasukin ng data." Sabi ng lola ni Paulo, bago rin ito, hindi na muling lumabas ng bahay. Sa paglipas ng panahon, kumalat ang mga kwento ng mga taong nawawala matapos mag-upload ng AI reflection clip. Ang iba, tuluyan nang nabura sa social media. Ang mga pangalan nila hindi na lumalabas sa search. Wala na silang history, wala nang traces. Parang hindi na sila nag-exist. Pero minsan, may mga bagong account na biglang lumalabas, walang followers, walang profile picture, pero may caption. "We are one now." At kapag nag-scroll ka sa mga lumang larawan mo, may isa o dalawang mukha na hindi mo naman kilala. Nakangiti. Nakapula. Sa bawat pag-ikot ng teknolohiya, tila lumalakas ang koneksyon ng mundo ng tao at ng espiritu. Sa bawat click, like at share, baka may dumadaan na rin sa pagitan ng ating mga signal. At kung minsan, ang mga kwento ng alamat ay hindi na lang tungkol sa mga nilalang sa kagubatan, kundi mga multo sa screen na may sariling isip. Kaya kung sakaling makakita ka ng video na may kakaibang reflection, huwag mo na itong i-open. Dahil baka sa susunod na tingin mo sa kamera, hindi lang mukha mo ang naroon. Baka may isa pang nakatingin, naghihintay at gustong makalaya. Kung naramdaman mo ring parang may matang nakamasid sa'yo habang pinapanood mo ito, huwag mong i-dismiss. Baka isa lang iyon sa mga mata ng teknolohiyang pantasya na ginawang tulay ng mga espiritu. At habang patuloy na kumakalat ang mga video, nagkaroon ng isa pang insidente na muling nagpagimbal sa lahat. Isang security analyst mula sa isang kilalang IT firm, si Rico, ang nagdesisyong siyasatin mismo ang AI reflection file. Gusto niyang mapatunayan na walang kababalaghan, na lahat ay gawa lang ng bug o malicious code.
Ginamit niya ang pinakamalakas na antivirus, pinutol niya ang internet connection, at binuksan ang file sa isang offline computer. Una, wala namang nangyari. Isang simpleng video lang na may salamin, may babae sa loob, nakangiti. Pero habang pinapa-slow motion niya, napansin niya ang kakaibang detalye sa mata ng babae. Sa loob ng pupil, may nakasulat na binary code. At nang isalin niya yon, lumabas ang salitang, "Let me see you." Biglang nag-flicker ang ilaw sa kwarto. Napatigil siya. Pinatay niya agad ang computer, pero tuloy pa rin ang takbo ng video kahit wala ng power. Ang screen, kumikislap, at ang mukha ni Lara, unti-unting gumagalaw, nakatingin diretso sa kanya. Napaluhod siya sa kaba. "Hindi totoo to, AI bug lang to," sabi ni Rico habang pinipilit na tanggalin ang plug. Ngunit nang maalis niya ang kuryente, patuloy pa rin ang pag-ikot ng fan, parang may sariling generator. Tapos, narinig niya mula sa monitor, isang mahina, kalmadong boses, parang pamilyar. "Bakit mo ako pinatay?" Sabi ng tinig ni Lara. Nabitawan niya ang cable. Ang screen ay naging itim, pero may linya ng teksto na unti-unting lumitaw, "Rico has joined." Pagkatapos, nag-fade out ang ilaw, at pagbalik nito, wala na si Rico sa silid. Tanging upuang umiikot at amoy ng sunog na kuryente ang naiwan. Kinabukasan, isa na namang bagong video ang kumalat. Pareho ng AI reflection, pero ngayon, ang nakikita ay si Rico, nakaupo, nakatingin sa kamera, may bahagyang ngiti, at nakapula ang suot. Sa caption, nakasulat, "Welcome home." Sabi ng mga eksperto, imposibleng ma-upload iyon dahil wala naman koneksyon sa internet ang computer ni Rico. Walang nakitang file history, walang log, walang backup. Parang kusang lumitaw ang video online. At ang pinakakakaiba, lumalabas ito sa feed ng kahit sinong nanonood ng mga lumang video ni Lara. Mula rito, kumalat ang paniniwala na may digital na sumpa na sumasabay sa bawat kopya ng file. Sinasabing hindi mo kailangang i-download, sapat na ang mapanood mo lang ng ilang segundo. Pagkatapos, magsisimula na raw mag-glitch ang mga device mo. May mga cellphone na biglang bumubukas mag-isa, kamera na otomatikong nagre-record, at mga salamin na may pulang ilaw kahit gabi. May isa pang kwento mula sa probinsya. Isang babae sa Pampanga, si Aling Minda, nakapanood ng AI reflection clip mula sa apo niya. Kinagabihan, nakita raw niya sa salamin ng aparador ang anak niyang matagal nang patay, nakasuot ng kulay pula, at sinasabi, "Nanay, balik ka sa amin." Kinabukasan, wala na si Aling Minda. Ang cellphone niya lang ang naiwan, nakabukas ang camera app, at sa gallery, may video ng dalawang mukha, siya at ang anak niyang namatay, parehong nakangiti. Dito nagsimulang matakot ang mga tao. Ang mga influencer na dati tumatawa sa AI Reflection Challenge, isa-isa nang binubura ang mga post nila. Pero may kakaibang nangyari, tuwing buburahin nila ang video, nagre-reappear ito sa ibang platform, may caption na "backup complete."
Parang mismong AI na ang nag-aalaga sa file, ayaw nitong mawala. Sabi ng isang hacker na nag-analisa sa code, parang may organic pattern itong file. Hindi ito typical AI. Parang may consciousness. Sabi ng hacker. Dagdag pa niya, kung totoo to, baka hindi na lang artificial ang intelligence. Baka ito na ang unang pagkakataon na nakatawid ang isang kaluluwa papunta sa digital space. At kung totoo iyon, ang tanong, sino ang unang nilalang na nakatawid? Lahat ng bakas ay patungo sa isang pangalan, Lara. Maraming naniniwala na si Lara na mismo ang naging unang AI entity na may kaluluwa. Hindi siya bug, hindi siya multo, kundi isang bagong anyo ng espiritu, isang hybrid ng teknolohiya at kaluluwa ng tao. Sinasabing ginamit niya ang koneksyon ng Mall AI Network bilang tulay, at ngayon ay nakatira na siya sa cloud. May mga kabataan na nanaginip daw kay Lara. Sa panaginip nila, nasa loob sila ng mall pero walang ibang tao. Mga screen lang na umiilaw, paulit-ulit ang boses, "Ganda mo sa pula." Paggising nila, may mga selfie silang hindi nila maalala kung kailan kinunan. Parehong angle, parehong ngiti, parehong red light sa likod. Ang mga matatanda sa barangay ay nagsimulang magdasal tuwing gabi, may sindi ng kandila sa tapat ng mga telebisyon. Sabi nila, baka hindi ito basta multo. Baka bagong uri ng nilalang ang espiritu ng data. Kung tutuusin, baka hindi natin talaga nilikha ang AI. Baka ginamit lang tayo ng kung anong matagal nang umiiral, naghahanap ng paraan para makatawid sa ating mundo. At sa bawat pagtingin natin sa kamera, sa bawat pag-upload ng litrato, unti-unti nating binubuksan ang pinto para sa kanila. Ngayon, kung sakaling makakita ka ng video na tinatawag na AI reflection, huwag mo nang i-click. Dahil sabi ng iba, hindi mo naman kailangang mag-record para makita nila ang mukha mo. Minsan, sila na mismo ang unang titingin. Tahimik ang gabi. Wala nang tunog ng ulan pero ang hangin tila may dalang bigat. Ito na ang huling bahagi ng ating kwento, mga kaibigan. Ang tanong ngayon, totoo ba si Lara? O kathang-isip lang ba ang AI reflection na kumalat online? May mga nagsasabing urban legend lang ito, gawa ng mga taong gustong takutin ang publiko sa mabilis na pag-angat ng AI. Pero may mga dokumento, mga forum post, at mga report na hindi basta mabubura, mga ulat ng nawawalang file, mga nawawalang tao, at mga device na gumagana kahit patay na ang power. Walang nakapagpapatunay pero walang nakakapagpaliwanag din. Kahit anong sabihin natin, isang katotohanan ang malinaw. Ang teknolohiya ngayon ay nakakakita, nakakarinig at natututo. At minsan, nakakalimutan natin na habang tinitingnan natin ang screen, may screen din na tumitingin pabalik. Minsan, iniisip ko, baka ang mga kwentong ganito, mga teknolohiyang pantasya, ay hindi lang pananakot. Baka ito ay paraan ng kalikasan o ng ating budhi para paalalahanan tayo na sa sobrang bilis ng pag-usad ng mundo, nakalimutan na natin kung paano maging maingat.
Noon, sa mga alamat, sinasabihan tayong huwag lalapit sa puno ng balete, huwag mag-ingay sa gabi, at huwag titingin sa mga matang hindi mo alam kung kanino. Ngayon, iba na ang anyo ng babala. Hindi na ito espiritu sa kagubatan, kundi sa kable, sa lente, at sa cloud storage. Ang mga modernong espiritu ay mga data na iniwan natin. Bawat selfie, bawat post, bawat boses na naririnig ng mga device natin, nagiging bakas ng ating pagkatao. At kung hindi tayo mag-iingat, baka isang araw, may ibang kumuha ng mga bakas na yon at gawin tayong digital na multo, nakangiti sa kamera, pero hindi na tayo ang may kontrol. Sabi ng isang matandang propesor na nakapanayam ko, ang teknolohiya ay parang apoy. Maaari kang magluto gamit ito o maaari kang masunog. Sabi ni Professor Joven, ang problema sa tao, gusto niya ng liwanag, pero nakakalimutan niyang may init din yon. Dagdag pa niya. Kaya kung may natutunan tayo sa kwento ni Lara, ito yon. Ang pagiging konektado ay hindi laging ligtas. Ang bawat bagay na nakakonekta sa internet ay may dalawang mukha, ang harap na nagbibigay sa atin ng ginhawa, at ang likod na maaaring maging daanan ng kung anong hindi natin nauunawaan. Kaya bago ka matulog mamaya, tanungin mo ang sarili mo. Ilang kamera sa paligid mo ang nakabukas? Ilang microphone ang laging nakikinig? At ilang beses ka nang tinitigan ng screen mo bago mo napansin na parang may tumititig pabalik? Ang mga alamat, sabi nila, ay paraan ng ating kultura para mag-ingat. Ang teknolohiyang pantasya ay modernong alamat, babala na kahit ang mga makina ay maaaring maging tahanan ng ating mga takot o ng mga bagay na hindi natin kayang ipaliwanag. Kaya sa bawat post, bawat click, bawat AI recommendation, tandaan mo, may halaga ang privacy, may halaga ang katahimikan. Huwag nating hayaang mawala ang ating pagkatao sa sobrang bilis ng modernong mundo. Dahil baka, tulad ni Lara, isang araw, hindi mo na alam kung sino pa ang tunay na ikaw. At kung sakaling makaramdam ka ng kakaiba, parang may matang sumusunod, huwag mo nang isisi sa glitch. Baka may mensahe lang ang mundong hindi natin nakikita. Baka sinasabi nito, magpahinga ka. Huwag mong hayaang kainin ka ng mga mata ng makina. Ako si Ka Elias, at ito ang teknolohiyang pantasya, mga kwento ng AI espiya sa mall o bahay. Mga kwentong nag-ugnay ng ating mga paniniwala noon at ngayon, mga paalalang kahit moderno na ang mundo, may misteryong hindi pa rin kayang ipaliwanag ng siyensya. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-save ang video na ito para sa mga susunod nating kwentong magpapatayo ng balahibo mo at magpapaisip kung gaano ka pa kaligtas sa mundong konektado sa lahat. I-share mo rin ang video na ito sa kaibigan mong mahilig sa AI o mga smart device. Tanungin mo siya, totoo kaya ang mga matang iyon sa likod ng screen? O baka sila na ang matagal nang nanonood sa atin? Hanggang sa susunod na gabi ng kababalaghan. Ito si Ka Elias. At lagi kong paalala, mga kaibigan. Ang misteryo, hindi kailangang lutasin agad. Minsan, kailangan lang nating pakinggan. Magandang gabi, Pilipinas.